Hello po sa lahat, magandang araw sa ating mga manonood at ngayong araw tara samahan nyo nga ako dahil tambak tayo ng pa-order. So ito ay para lang sa isang tao at natutuwa ako kasi kahit na hindi naman gano'n na lagi akong tumatanggap ng pa-order kasi marami talaga akong mga gawain, maraming ganap sa buhay, eh sinisingit ko pa rin yung pagluluto nito kasi natutuwa ako kapag nagluluto ako para sa ibang tao. Alam mo yung nailalabas ko yung passion ko. So dito nga ang una kong ginawa is yung binabad ko yung noodles ng ating palabok. Then next ko naman yung mga pinamili kong gulay, gaya ng patatas, carrots, na gagamitin ko naman sa kaldereta. So ito nga maputik-putik pa kaya kailangan hugasan natin yan maigi bago ko balatan. Kasi iniwasan ko na kapag binalatan ko tas didikit yung putik dun sa mismong patatas kapag wala ng balat, eh ang hirap hugasan. Then pagkatapos ko mahugasan yung mga gulay, babalatan ko rin to. Kayo mga manay, anong ginagawa ninyong technique para hindi umitim yung gulay? Alam ko naman marami sa inyo, alam niyo na yung diskarte, di ba? So ako nga, ganun nga, huhugasan ko yan, then ibababad ko sa tubig. Pagkatapos kong mahugasan yung mga patatas natin, mabalatan, eh hihiwain ko naman siya dun sa naayong laki para sa kaldereta. Ma-share ko nga din pala sa inyo mga manay, halos lahat po talaga ng mga customer ko, kapag nagpapaluto ng mga food trays, eh isa talaga sa nire-request nila itong kaldereta ko. Hindi ko maipagyayabang or hindi ko na masabi na masarap, pero yung timpla kasi nito is parang, alam mo yon, yung lutong bahay or yung natitikman natin sa mga piyestahan, yung ultimo parang sarsa pa lang, eh pang unli rice na. So ayan, tapos na ako maghiwa ng ating carrots, patatas, then kailangan hindi mawawala yung bell pepper natin. Marami ako nilalagay dito na sahog o pampalasa para mas masarap, pero andun talaga hindi mawawala, naglalagay ako ng peanut butter. Then pagkatapos natin na mahiwa yung mga gulay, huhugasan ng maigi at ibabad po sa tubig para maiwasan na mangitim. Nakakatulong yun para kahit paano hindi siya mangitim, lalo na kung matagal kayo mag-prepare ng inyong mga lulutuin. Then next naman natin itong pang ano ko, pang palabok ko mga manay. Kasi maglalagay ako ng bagnet. So dito naghuhugas ako ng ang tawag dito yung jowls ng baboy or yung sa may part ng batok. Kasi ito yung masarap na binabagnet. Bali tinimplahan ko dito ng sibuyas, bawang, asin, tubig, then papakuluan natin yan hanggang sa lumambot. Sunod naman natin itong pinamalengke ko na dila ng baka. Kasi alam naman natin kapag lengua, eh kailangan talaga is dila ng baka. Kung mapapansin nyo, dalawang piraso to. Pero san kate, dalawang piraso yan. Pero ang timbang niyan, mahigit 1 kilo. Pumapatak ng 1.8, 1.5 yung kilo ng bawat isa nito. Bali, dalawang store yung binila namin nito dahil mahirap talaga makabili ng lengua or dila ng baka mga manay. Lalo na kapag kailangan namin ng ganito, talagang dumadayo kami ng malalaking market para makabili kami kasi mabilis tong maubos. So pag bumili ka naman sa mall, mahal naman. So kailangan sa katayan talaga para kahit paano makakuha ka ng fresh. So papakuluan natin yon para mabalatan natin mamaya. Next naman natin itong nalinisan ko na at nahugasan ko na na baka para naman dun sa ating kaldereta. Pipiliin nyo yung ganyan mga manay, yung may taba-taba kasi masarap yan sa kaldereta.
Then habang ginagawa ko is pinapakuluan ko yung mga ibang kailangan natin. Dito naman ibababad na natin to. So naglagay ako ng oyster sauce. Then ito yung gamit kong soy sauce mga manay. Napakasarap nito sa kaldereta. Then naglagay din ako rito ng pamintang durog. At pipisikan natin ng 3 pirasong kalamansi. Nakakatulong yun para matanggal yung anggo o lansa ng karne natin. At lalamasin natin yan. Mas mainam po talaga kapag kaldereta mga manay, is i-marinade natin or ibabad natin ng mga at least 3 oras para po talaga manuot o mas maganda overnight. Then itabi natin yon. Sunod ko naman dito nga magbabalat ako ng kamoteng kahoy kasi meron ding order si ma'am na cassava cake. So isa rin yun talaga sa mga nire-request sa amin kasi mga manay, ang cassava cake ko hindi ko po talaga tinitipid sa gata. Mas masarap talaga lalo na yung pinaka-toppings niya sa ibabaw. Tapos lalagyan mo ng cheese. Talagang alam mo yun, balance talaga yung tamis, pagka-creamy at yung maalat-alat mula sa keso. So pagkatapos ko mabalatan, yung mga balat na yan mga manay, hindi ko yan tinatapon, nilalagay ko yan sa halaman ko. So lahat ng mga balat dito ng gulay, tinatabi ko yan para walang sayang. At least hindi na ako naglalagay ng mga, ang tawag doon, yung mga pampataba na ano, organic lahat na nilalagay ko sa halaman ko, ganon. Then hugasan natin yung ating kamoteng kahoy. Kiskisin nyo maigi kasi kapag binabalatan yan, dumidikit yung mga putik-putik, di ba? Then i-drain lang natin yan. Next ko naman yung ating binabad na palabok noodles kanina. So dahil malambot-lambot na siya, dapat ganyan na, hindi sobrang lambot na lambot. Then kapag nakikita nyo na talagang malambot na siya, pwede na natin yung pakuluan. So kailangan yung oras po eh talagang titignan ninyo kasi para maiwasan na malabsa yung inyong palabok noodles. Pangit yun sa palabok kapag sobrang lambot yung noodles niya. Dapat al dente o makunat-kunat. Next naman natin, eto nga piniprito ko na yung patatas carrots para dun sa ating kaldereta. So ginagawa ko to mga manay, lalo talaga kapag pa-order para po naiwasan yung mabilis tayong mapanisan ng ulam. Kasi kapag may sarsa, mabilis pong mapanis. Kaya kailangan yung mga gulay natin, iprito natin. Habang nagigisa naman ako doon ng sibuyas at bawang sa pagluluto ng kaldereta, sinusunod ko naman yung pagluluto ng sauce ng ating tawag dito, palabok. Then pagkatapos ko magisa yung sibuyas, bawang, ayan, ilalagay ko na yung binabad natin na karneng baka. Nako mga manay, kung nandito kayo, mag-isa lang po talaga akong gumagawa rito. As in, hugas, linis, ayos. Kulang na lang kausapin ko yung sarili ko dito. Kaya natutuwa ako kahit papano. Eto nga, ginagawa ko eh. Parang kinakausap ko na rin kayo. Then dito nga habang sinasangkutsa ko yung hipon na pang topping sa palabok, next ko yung ulo ng hipon na dinidikdik ko naman para yung pinakakatas nyon, ilalagay ko yun sa sauce ng palabok natin. So sinasangkutsa ko maigi talaga yung karne ng baka mga manay para masarap po talaga. Yun ang pinaka the best, sinasangkutsa. So dito naman ang bilis ng pangyayari mga manay, natanggal ko na yung hipon na ginisa natin. So dito next naman natin is yung bawang sibuyas. Then sinabawan ko ng kaldo o yung pinaglagaan ng ating baboy para malasa po talaga yung sauce ng ating palabok. So wag nyo itatapon yon. Then dito nga ang bilis ng pangyayari mga manay, luto na yung ating kaldereta. So hindi ko sa inyo naibigay yung mga bawat sangkap neto kasi halos itong mga napapanood nyo sa akin, eh na-share ko na rin po sa inyo. Kaya kung gusto nyo matutunan, pwede nyo pong i-visit ang aking channel at i-click nyo lang po yung mga recipe na gusto nyo matutunan sa akin, makikita nyo po lahat yan.
Next ko naman, eto, naluto ko na rin yung ating cream of mushroom na lengua. So ayun mga manay, naglalagay tayo ng cream para talagang malasa dahil nga cream of mushroom. So luto na yun, kailangan maigi talaga na palambot natin ng maayos yung ating lengua o yung dila ng baka. At ito na yung ating overload or special palabok na good for 20 person. Good for 20 person na ating lengua with cream of mushroom, then yung kaldereta natin. So maraming maraming salamat mga manay. Then ito naman yung ating kasaba, hindi ko na nabidyohan kasi ang daming ganap, kailangan mabook ng maaga to. So muli maraming maraming salamat at thank you kay madam sa nag-order nito. Yun lang.